So mao to mga day, pag human ako og luto atong kulo, nagbuak na pod og butong ang akong papa. So mo na mangaon na pod mi og butong. Timing man sad nga naay tulo ka buok butong sa amo ah. So naa na mi pang partner sa among kulo Q. So mo ni for today's video, nagbuak og butong, <laughs> dayon gitimplahan og gikaon. So mao ra gyud na siya mga day, kay dili man niluto-luto no, igo ra man gyud ni siyang buk-on, di then timplahan, dili gyud siya lutoon mga day. So mao ra gyud na ang about sa atong video karon. So wala tay tips ug uban pa. So mao na siya mga day, ang akong participation diha mga day <laughs> kay tig video ra taon og tigsalod sa tubig. Tama na siya, tin-aw kayong tubig mga day, lami kay tamis kaayong butong. Mao ni maayo mga day kay naa ra sa salog gikuha ang butong, wala na gikatkat. So pag moingon ta nga lami man ikaon og butong or lami man i inom og tubig sa butong oy, ah, di naa ra sa salog, kuhaon ra dayon then buk-on. Di naman ta kinahanglan mokatkat kay naa naman daan. So kamo diha kung naa moy punuan sa lubi nya naay butong na, ah, di harbisa na na dayon ninyo. Ayaw na ninyo pa gahia oy nga mahimo pag lahing kay dili naman na siya madaot bisag naa siya sa salog ra. Di na siya madaot, makakuan ra gyapon na siya, butong ra gyapon na pag buk-on ninyo after one week kay kani ang amoa actually mga one week na ni siya. So mao ni mga day, last na ni siya nga butong nga gibuak dayon ako na siya nga kudkuron kay para maano matimplahan na. So shortcut, sugod na ko og kutkot. Kutsara na akong gigamit mga day kay nawala among scraper ay ambot ka nang daghan kay magsigulam-hulam ba dayon pagkasunod ug imo nang kwaon mingon na nga ambot giuli naman to. Oh, na wala gid tay mahimo ani kay ingon naman giuli bisag wala. So mao na siya mga day. Ang lesson ani, dili ta magpahulam. <laughs> Bitaw, joke ra mga day. Pahulam ra gyapon ta pero timan-an gyud nato kung giuli ba tinuod o wala. Basi mascam ta ba. So mao to mga day no, syempre while gakagod ta, magkuan pud ta, magkaon-kaon pud ta ginagmay kay ano po paabot pa tag mahuman ta ani nga dugay pa kay ta ani mahuman kay pila ni ka lubi na akong kudkuron. So mao na mga day no, gikapoy na kog tinindog mga day, daghan pa kaayo ko kudkuron. So mao na nipungko na jud ko. So mao na mga day, magpadayon ta sa atong pagkudkod dayon kanang kutsara mga day, ko nagkabali-bali na mga day, so ako nag-iilisan og luwag katong gamay-gamay ra po nga luwag pero at least gahi na siya, masay na sayunan ako sa pagkuan sa pagkudkod sa butong. So kana nga time ako nang gibutangan og Alaska crema kana siya, inabrihan na na siya sa ref kay sobra sa akong manghod ba atong miaging adlaw nya. Mo na siyang kuan na kaayo siya kanang murag sticky na kaayo ba kay gikan naman sa ref. Kay wala ko'y nakit-an laing gatas. So mao ra gyud na ang bakante no ang nabilin, mao na akong gigamit. Mas nanam pa gyud hinuon. Siyempre kay sayang man ang naa sa karton na bilin, so ato sa pong tilaw-tilawan no.
Lami man gud na kaayo ang lima, mga day ay. Then after ana, mga day, ako nang butangan og kalamay. Gamay rang kalamay, mga day, kay para ano, igo-igo ra gud siya nga makatamis kay ang tubig sa butong tamis naman siya daan kay butangan man na nako pod og tubig sa butong.
Interview na ko. Nawa mang. Tiyo ko mana?
So mao na siya, gamay ra gyud nga kalamay.
Na, giingnan ka kuan taryon
Mana?
Gapangutana pa ko na sa akong mama kung sakto na ba ang
dito.
Ang magulang ko no iyang papa, ito ang dondon.
kalamay kay basig mahinubra na pod ba kay parehas atong giluto nako nga kulo kagay ina sus tawon
Balat Michael.
Ah, pag anak ko nun kinsa to
napuno og kalamay.
Di man
eh.
So mao to, mga day, gibutangan na pod og juice
kitong dondon na kanang bago naman tong nanao.
Isa bing bing.
sa ano sa butong.
Pag-abot gidi.
So mao na na siya, ready to eat na.
Sanaa na si Charles asawa.
Pero butangan pa na nako og ice para lami pa gyud.
Unsay asawa? Sanaa diha ju, gidala diha ang babae.
Diha ay.
Mas lami man jud ang butong, mga day, nga kanang bugnaw ba.
<laughs> Gadala.
So butangan po na nato og ice syempre. Karon syempre ato sang tilawan, mga day, kung sakto ra ba ang katam-ison niya, kung nanam ra ba siya or unsa kay og medyo tabang-tabang aw di dungagan pud nato og kuan og kalamay.
Patay naman gusto. Pansing ko no patay na. Dagko man ang mga balay nila din ha kaysa dagko man ang mga balay din ha.
So mao na siya, mga day, no, basta Pinoy gani tilokon gyud na.
Nagtapok ra man po na sila diha.
Ambot lang daw ayo kinsay wala gatilok.
Mga concrete ba yung mga balay diha.
Bitaw tilokon gyud na nato, mga day. Uy, kay sayang oh, namilit daghan pa na siya gapamilit dira, mga day, kay ngano kuan na man gud siya, nabugnaw na siya ba, na chill na siya, so nagpilit na siya, so galisod og kuha gaina sa kutsara.
Dito yang gisulod diya dapit. Naday namatay di papa diha. Ang nadayon.
Char, rason. So mao na jud ni, mga day. Last na jud ni. Taas kayo akong video sa kuan, mga day. Ay, video na ako sa pag kuan ra na ha, butong ra na <laughs> mo gikan gipreparar. Pero dugay kay ko nahuman og voice over, mga day. Gikapoy na ko pero unsa man, sayang man pod og dili nako apilon tanan, no. So syempre apilon na lang gyud nako tanan kay at least naay madungag sa akong views, di ba? Sa minutes of views, oh. Na mao na siyang technique, char. So mao na gyud ni, mga day, ang inyong gihulat, mangaon na ta. Nagsukad na ko. Lami na kay ikaw ano butong. Bahala sa nang makakalat diha kay mukaon na jud ko, mga day, oh.
Wa gani itong bahay mo. Sila sa misa kaon jud kay magluto jud pansit canton.
Okay, mga day, mao ra to. Dinhi ra ko kutob. I-follow ko kay daghan pa ko kaayong video nga i-upload, mga day. Puno na akong <laughs> cellphone tungod sa kadaghan sa akong video. So, unsa pa inyong gihulat? Follow na, then lantawa. Lami kaayo. Nalingaw ko galantaw sa akong kaugalingon gakaon, mga day. Dasig kay ko mohungit, mura ko gilagas. Ambot na lang mo na ni tambok ko pag-ayo. Ay, sorry, sorry. <laughs> Bitaw. Dinhi ra ko kutob, mga day. Bye-bye.